<coughs> Ayun na nga guys, kakagising ko lang. Muta-muta pa, may muta-muta. Kakabangon ko pa lang. At ito ang bumungad sa akin. Nakalimutan ko. May mga nagdatingan nga pala tayo kahapon. Sige, unbox natin! This one is bigay sa atin ng ating good friend na si J G. Salamat sa iyo, Pre. Carnage, Morbius, Ghost Spider, Page, Miles Morales na Carnage. At may build a buff pa yan. Ayan, no? Mabubuo natin dito si Deadpool Venom. Ayun yung ulo ni Venom Deadpool. Ayan. <laughs> Next, this one is from Kids Company. Pero hindi nila bigay ito. Kaya pala labo na mata ko. Beastman. Tila. Man at Arms. Meron pa tayo. Oh! <laughs> Yolo Park! Bilis dumating ha. Thank you, thank you so much, Yolo Park. Shout out, Yolo Park. Ba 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 ba.